Hello guys, good morning po. Magandang umaga po sa inyong lahat, lalo-lalo na po sa mga subscriber ko. So ito pong hawak ko ngayon, panggayat po ito ng bubog. Yan po yung pinanggagayat sa bubog, no. So samahan niyo po si Mike Vlog na gayat ng bubog. So ito po palang ginuguhit ni Buddy na bubog. So ilalagay po namin sa bintana. So samahan niyo po kami paglalagay ng bintana. So nagkamali po siya ng guhit dito sa bubog na ito. Medyo napalaki po yung sukat. So kaya po kanyang ginuhitan na po. So yun nga po, paplisin na nga lang po niya. Iisa-isahin po niyang plisin. So tayo nga guys, di bali po iniisa-isa po niya ng plies at hindi naman po pwedeng basta-basta baliin na lang at maiksi na nga po. So maya-maya po ay ipapakita ko sa inyo ang paggayat ng maganda po nito. So nagpatulong nga po siya sa akin. So pag po wala kang katulong pagguguhit nito, mahirap po, ganyan po ang mangyayari. So mababaak po siya, saka mababasag, sayang lang po ano po. Ang isa po sa lahat, pag po kayo magbububog, ay kailangan po dalawa kayo at para po yung isang helper mo ay may tagahawak at may tagaguhit at para po maganda yung kanyang pagkahati. Ano po, so mamaya ipapakita ko po sa inyo.
You're a little too loud or a little too close. Got a hurricane at the back of her throat. She thinks she's made of candy.
So tayo na nga guys, ito na nga po at bibiakin na nga po ni Buddy. Ayun po, napakaganda pong people ng pagkahati ng kanyang bubog ano po. So yan po talaga pagka mayroon kang isang helper, so napaka-active po, napakaganda. So ayan, sinusukatan nga muna po ni Buddy. So mamaya po ay guguhitan na yan ng pangguhit. Ayun po, guhitan na po. So hinawakan nga po natin at nagpatulong nga po siya. So ayan, ginuguhitan na po. So tingnan naman po ninyo, pagkaguhit niya, pupukpukin lang po niya nung parang pangguhit niya at matitipak na po siya. So tingnan po ninyo ng maigi, oh, di po ba? Ganyan po ang paggayat ating bubuga na po. Napakaganda po, para lang pong at parang naghahati lang na itak guys. Talagang napakabilis. Bali po pala yung mga gustong magpagawa ng sliding window. So kontakin lang po ninyo yung aking number. Ayan po, yan po yung number ko. So dyan lang po kayo mag-reply, mag-text kung saan po banda kayo magpapagawa ng mga sliding window. So dito lang po banda sa Maynila yan. So kung halimbawa naman po yung mga probinsya at maramihan po, pwede po naman po kami pupunta dyan at magawa ng mga sliding nyo. Maramihan lang po. So pupunta rin po kami. Ano po? So tayo nga guys, maya-maya po tayo eh magkakabit na ng sliding window. So bale po bala ang paglagay nito ay nakapix lang siya. So fix lang po siya. So wala po siya basta-bastang i-slide. So Hindi po siya tinawag na sliding window kundi po fix lang. So depende naman po yun sa mga gustong magpagawa. Po pala mamaya ipapakita ko po sa inyo yung pag-set up ng ating sliding window na salamin. So hindi nga po siya tinawag na sliding window kasi magkaiba nga po sila ng style ano po. So yung po papaliwanag ko po pala, yung pong sliding window siya po ay nabubukas sarado ano po, sliding window nga po. So ito pong gagawin natin ay fix lang, naka-fix lang po siya. Wala po siyang basta i-slide. So naka-fix lang po. So mamaya po ipapakita ko sa inyong lahat yung paggawa natin ng salamin ano po. So mamaya po ay makikita ninyo yung pong fix at sa sliding window ay hindi po siya sliding window kundi fix ano po. So yun nga po, ipapakita ko po sa inyo mamaya yung fix sa iba kaysa sliding window. So ayun po, mamaya po ay abangan ninyo ang paggagawa natin. Naka-fix na salamin ano po. Bale yun nga guys, ginuguhitan na naman po ni Buddy nung kasama ko. So titipakin lang po yan. Ayan po, para po lang nagtipak at nagbunot ng isang ngipin ano po. Ganyan po kabilis yan. So hanggang dito na lang po. Bali po pala hindi ko na pinahaba yung video. So ipapakita ko po sa inyo yung salamin na fix. So na ito na po, ipapakita po sa inyo.
Either a little too loud or a little too close. Got a hurricane at the back of her throat. She thinks she's made of candy. Nothing sacred, but it's a living. Hey ho, here she go. Either a little too high or a little too low. Got no self-esteem and vertigo. 'Cause she thinks she's made of candy. Hey ho, here she go. Either a little too loud or a little too close. Got a